Ginisang mais sa dahon ng ampalaya mga boss, idol and madam. Isa ito sa paboritong ulam at pagkain nung bata pa ako. Eh talaga namang ramdam mo yung lasa ng mais at syempre yung kunting pait ng dahon ng ampalaya tapos sabay inom ng tubig na malamig. Grabe, pagkakasarap. At dahil season ngayon ng mais at season din ng dahon ng ampalaya, tara mga boss idol, magluto tayo. Nakakita nga pala ako ng pagluluto sa norte tulad ng ganito, kaso nga lang yung kanilang mais ay talagang pino at parang soup lang talaga. Hindi katulad dito sa isla na makapal yung gayat sa mais. So paano ba yung mga boss idol? Huwag na natin patagalin to. Sa isang kasirola nga ay nagpainit ako ng mantika at pagkatapos niyan ay sinunod ko na tong bawang. Hindi ko talaga alam kung anong una, bawang ba o sibuyas. Comment nyo yan mga idol kung ano talaga ang una. At kapag okay na yung bawang, maghulog tayo ng sibuyas. Halu-haluin mo lang tapos ikaw na ang bahala dyan. Pagkatapos niyan, isunod na natin yung kamatis ay tanga, nahulog pa yung isa. At syempre, halu-haluin mo lang hanggang sa bumango at lumabas ang aroma. At pagkatapos niyan, ibuhos na natin yung hiniwa-hiwang bunga ng mais mga boss idol. Grabe, ganito pa lang eh talaga namang natatakam na ako. Pagkatapos magisa ng mais, ibuhos na natin tong tubig na pinagbabaran ng bosin ng mais. Pero bago yan mga boss idol, shoutout muna kay Boss Silvino Angko J J. Shoutout sa napakaganda kong pinsan si Pag-asa or Pags Lerona. And shoutout din kay Boss B J Teklablab Azo. And shoutout din po kay Boss Ray Manzanilla ng Los Baños, Laguna. And shoutout din po kay Madam Lenes T. Austrias from Calapan City, Oriental, Mindoro. So yun lang mga boss idol, shoutout sa inyong lahat. At yun nga mga boss idol, pagkatapos kumulo, maglagay tayo ng asin. Depende yan sa panlasa pa rin ng gusto nyo. At pampalasa, ikaw na bahala kung gusto mo. At pagkatapos, pakuluan lang natin ng isang minuto hanggang sa maluto yung mais. Pagkatapos yan, huwag natin kakalimutan maglagay kahit dalawang pirasong itlog na binate. Grabe naman talagang hindi hindi mo makakalimutan ang lasa nito. Lalo na siguro kung merong aligi ng alimango o alimasag. Kung merong available dyan sa inyo, lagyan mo na rin. Tingnan mo naman oh, talagang mapapa-unli rice ka talaga sa sarap nito. Grabe naman, talagang pagpapawisan ka ng malamig sa sarap nito. Siyempre bago yan, huwag natin kakalimutan ang pinakamasarap na dahon ng ampalaya. Grabe talaga naman to. Talaga namang masustansya na, eh masarap pa. Kung bago ka pa lang sa channel na to at di ka pa nakapollow, pakipollow naman mga boss, idol and madam. Kung umabot ka sa video na ito, huwag mo naman kalimutan i-comment kung taga saan ka para naman malaman natin kung saan ba umabot ang video na ito. Sa mga nagtatanong kung mapait ba ito, hindi po ito mapait mga boss, idol and madam. Mga boss, idol and madam, kapag nilagay mo na yung dahon ng ampalaya, ilubog mo lang pero huwag mong hahaluin. Then after one minute, hanguin mo na at patayin mo na sa apoy. At kung gusto mo ng mga ganitong klaseng video, follow mo ako para update ka sa mga video na i-upload ko katulad nito. At yun lang mga boss idol, ako si Craps T V at ako si Talim Island Pride, and thank you so much for watching. Bye bye!